Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson po ng Region 11 Philippine National Police. Major, good morning po, ma'am.
Yes, good morning po, Sir Ted. Dahil yung kasama po, Ma'am Sha. Magandang umaga po sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Opo, kasama ko si Angela Castro Lagunsad. I'm sorry, Lagunsad Castro. Anyway, Major, pwede ho ba namin munang malaman, ano ho ang kwento kahapon dito po sa pag-serve? Ang hawak po ninyo ay arrest warrant, wala pong search warrant?
Arrest warrant po. Ang nangyari po kahapon, Sir Ted, ay in-enforce po namin or sinerve yung warrants of arrest po against Pastor Apollo Quiboloy and five others po. Ito po yung warrants of arrest na inisyu po ng Court ng Davao City, yung other acts of child abuse and other sexual abuse, at yung sinerve po, inisyu po ng Pasig City Court yung sa anti-human trafficking. So tatlong warrants of arrest po ang sinerve kahapon against Apollo Quiboloy.
Mhm.
So nung pinuntahan po namin yung KOJC, yung Kingdom of Jesus Christ College, yung po malapit sa airport, hindi po pinapasok ang kapulisan po namin. Hinarang po ng mga followers and supporters ni Pastor. At in fact, kinanon water pa po tayo ang kapulisan para po hindi makapasok. Pero eventually po, we remain our composure and of course, maximum tolerance po ng kapulisan natin. Kaya na-prevent po na magkagulo. And eventually naman po, later part naman po ng kinaumagahan na, may kinausap naman po kami nung legal counsel ni Pastor Quiboloy. Maganda naman yung napag-usapan. Kaya po, inalaw na po ang kapulisan para pumasok po sa premises at hanapin si Pastor Quiboloy. So, naging peaceful naman po ang naging pag-serve ng warrant of arrest kay Pastor Quiboloy. So, kahapon, tatlong areas po ang pinuntahan ng kapulisan. Yung nabanggit ko na yung malapit sa airport. Ang dalawang areas naman po ay sa Barangay Tamayong, yung sa Tamayong Prayer Mountain and dun sa Glory Mountain na Sir Ted. Yung sa Tamayong Prayer Mountain naman po, agad naman pong pinapasok ang kapulisan para po hanapin si Pastor Quiboloy and five others. Pero dun sa Glory Mountain po, may resistance ulit yung mga supporters ni Quiboloy. And then dahil hindi po talaga tayo pinapasok kahit ano pong pakiusap natin, pagpapakilala at pagpapahayag na kung ano yung intensyon, bakit nandoon ang pulis. Kaya po napilitan po ang kapulisan natin na sirain po yung gate para po ma-serve po natin yung warrant of arrest. And during that time po, meron po tayong na-restrain na followers ni Pastor Quiboloy at naimbitahan sa police station. Bagamat nirelease naman po namin sila, pero ngayon po ay pinag-iisipan po natin na to file appropriate charges po against po sa kanila. Ang gusto lang po namin ipaalam sa lahat na yung yung actions po ng law enforcement officers ay dahil din po yun sa commitment po natin to uphold the rule of law. And then sa mga supporters and followers naman po ni Pastor Quiboloy, sana po ay you will remain calm po at cooperate kasi naman po ginagawa naman po namin is part sa ongoing implementation po of court processes. Bale, yung action po namin is based on the lawful order po of the court and part po ng due process para po ma-serve ang warrant of arrest kay Pastor Quiboloy and 5 others at maharap po nila ang mga kaso pong isinampa laban po sa kanila.
Opo, Major, yung binabanggit nyo na posibleng kasuhan ng mga supporters po ni Pastor, gaano sila karami at ano ang sinasabi niyong kasong isasampa?
Ang isa sa mga kasong isasampa na napag-isipan is yung obstruction of justice, Sir Ted.
Mhm.
Oo. Kasi ang na-restrain namin kahapon ay 7 individuals po. Pero later, nung pinoses natin na
Naputol ang ating linya. Pakitawagan lang ulit si Major Catherine De La Rey. Opo, dito po sa ating follow-up nga sa serving of arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
Kasi nga nagkakaroon din ng issue dyan. Siyempre, yung kampo nung kabila, sinasabi nila, may pagka-OA naman ang pag-aresto.
<clears throat>
Kasi arrest warrant lang naman ang dala nila, wala namang search, bakit sila kinailangan pumunta sa loob, sapilitang pumasok sa loob. Yun yung legalities na kino-question dito sa nangyari kahapon.
Oo, but ito na, balikan natin.
Oh, sige, andyan na ba?
Major, naputol po tayo. Obstruction of justice kaninyo.
Opo.
Go ahead. At ilan po sila?
Opo, lima po sila, Sir Ted.
Mhm.
Ang pinag-iisipan po natin na kasuhan ng appropriate charges, isa po dyan yung obstruction of justice.
Okay, sige. So, pero ngayon po malalaman kung itutuloy po ang kaso o hindi today?
Opo, opo.
Okay. Ako po ay nag-iisip, ano ho, gaya din po ng ating mga manonood na hindi naman siguro pupunta doon ang pwersa ng PNP kung wala kayong report na naandoon si Pastor, di po ba?
Opo.
Opo.
Based po yun sa information na na-receive natin na nandun si Pastor Quiboloy at yung lima po niyang kasama.
Mm. <clears throat> So, ano po ang ating ditong theory ngayon sa inyong pag-serve ng warrant, bagamat naandun yung kanyang napakaraming supporters, do you still believe that the pastor is there inside itong compound na pinuntahan po ninyo?
During the pag-serve po natin ng warrant of arrest, pag-plano po ng operation, of course, we believe na nandun po sa loob si Pastor Quiboloy.
Mm.
Subalit kahapon, nung pinuntahan po natin, nilibot naman po natin yung premises ni Pastor Quiboloy, yun po, hindi natin nakita si Pastor at yung lima po niya mga kasama. Pero Sir Ted, kung ang pag-serve naman po ng warrant of arrest, so hindi lang po dun sa tatlong nabanggit po na mga lugar, pwede din naman po elsewhere around the Philippines.
Mm.
And hindi lang nandin po ang kapulisan ng Davao ang pwedeng mag-aresto, kundi any law enforcers po.
Opo.
So,
Mm.
anytime po kung may ma-receive ulit kami na information, kung saan man ng kinaroroonan ni Pastor Quiboloy, of course, we will do our duty as law enforcers to serve the warrant of arrest po. Yun lang po yung panawagan natin din sa mga supporters and followers na i-allow po ninyo ang kapulisan na gawin po ang trabaho nila na to serve the warrant of arrest.
Oo. Opo.
Wala po kaming ibang intention po.
Okay.
Ginagawa lang po namin yung trabaho na.
O sige po. So, opo.
And of course, pinakamabuti po, Sir Ted, na for the followers and supporters to convince Pastor Quiboloy at yung lima pa pong kasama niya na surrender po peacefully para po harapin yung mga kaso pong naisampa po laban po sa kanila.
Opo, sige po. So, pero sa ngayon po ba, Major, wala po namang iniaalok na anuman pong pabuya ang gobyerno para po sa impormasyon na ikadarakip po ni Pastor?
Sa ngayon po, wala pong inaalok ang gobyerno po.
Okay, sige. So, sabi nga po ninyo, nagkaroon kayo ng impormasyon na naandoon po itong hinahanap ninyo, pero wala po pala doon. Kami po'y aantabay kung sakasakali, ano po, sa ilang pa hong mga magiging operasyon ninyo sa paghahanap po dito kay Pastor. At kayo nga po'y nanawagan na sa sino man na may impormasyon, opo, para po sa kanyang ikadarakip. At ngayon ho ba, ma'am, you still believe that he is in the country, ha? Nasa bansa pa po si Pastor.
Of course, naniniwala ang kapulisan na nandito pa sa Pilipinas si Pastor. Kaya po nilaunch din namin yung pag-serve ng warrant of arrest kasi may information na nandun po siya sa tatlong lugar na nabanggit.
Opo. <clears throat> Nasaan po ang eroplano po at mga helicopter ni Pastor ngayon, kung alam po ninyo, Major?
Based po dun sa mga footages na nakita kahapon pagpasok dun sa Kingdom of Jesus Christ College, nandun po sa loob ng premises lang po. Nandun yung eroplano niya po.
Yung eroplano po na andun sa hangar sa Davao Airport?
Yes, nakita po dun sa premises po ng KOJC po.
Ah, yung mismong eroplano?
Yes po.
Ano yan? Meron silang runway doon? Paano makapagla-landing doon sa Kingdom of Jesus Christ premises yung jet?
Ang Kingdom of Jesus Christ po kasi malapit sa airport and then opo.
Ah, okay. So meron siyang access.
Malapit po sa airport, along the airport lang po.
Ah, yun. May access, ha? May access yung eroplano papunta.
And tapos ang airport kasi, yung bago yan siya na airport, merong katabi yung sa old airport, yun po ang ginagamit na area pag lumilipad po.
Ah, okay. Oh, so meaning nga po, may access sa runway ng Old Davao Airport yung Kingdom of Jesus Christ Airport property.
Airport. Magkatabi lang po kasi sila, Sir Ted.
Yung kanya mga helicopter na.
Malawak, malawak. Kaya po yung sinasabi nila na bakit ang daming pulis na dumating. Kasi po malawak po ang area ng coverage ng pag-serve po ng warrant of arrest. Malawak po ang area ng KOJC, malawak po ang area ng Tamayong Prayer Mountain, malawak ang area ng Glory Mountain, and we are looking for 6 people po. Kaya enough PNP personnel po ang nandeploy kahapon.
Oo.
At and also to make sure na magiging peaceful po ang magiging takbo ng lahat. And nakita niyo naman po, peaceful po ang naging resulta. And then although may mga resistance na contain naman po, and we employ the maximum tolerance.
Opo, opo. Opo, yun yung sinasabi niyong source ng information na naandun si Pastor, mismo miyembro ng KOJC?
I cannot give you the details, Sir Ted, sa mga nitty-gritty details po kung sino nagbigay ng mga information.
Opo, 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 opo. Okay.
Importante po is yung actions po natin are lawful po based po ng mga information and part po ng mandated task ng police officers to serve the warrant of arrest sa mga one opo.
Opo. Opo. Opo. Sige po. Sige po. Kapag ho gantong operasyon, gaano karaming mga pulis ang kinakailangan niyo pong gamitin, ma'am?
Enough PNP personnel po, Sir Ted. Kasali na po doon yung CDM, kung meron naman pong mga resistance.
Mhm.
Pero kahapon, nagamit po yung CDM doon lang po sa may Glory Mountain nung pagsira lang po ng gate.
Okay, sige po. So, Major, salamat po sa inyo pong impormasyon at oras po na ibinigay po sa aming programa. Thank you, ma'am.
Okay, ma'am. Thank you rin po, Sir Ted, at sa pagkakataon po na maibigay din po yung side ng PNP sa nangyari kahapon. Maraming salamat po at magandang umaga sa lahat.
Salamat. Thank you. Thank you, si Police Major.
Catherine Dela Rey, ang spokesperson ng Region 11, PNP.
Opo, ng opo, Davao PNP.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.